yung uh, the idea, yung sitwasyon ni Colonel Grialdo, nagreklamo yung asawa, they are always talking about welfare ng mga tao natin, eh nakakulong na yung asawa niya, pinutulong pa daw ninyo na sweldo. S Sino bang taga? DP. Dipe, Ano, upo ka dito. DP. ano pong polisya ninyo tungkol dyan? Bakit uh, na sweldo si Grialdo? Yung, yung, gabitin mo yung microphone. Sarah, si Grealdo, sir, si Colonel Grialdo, sir. Ito ka uh, sa Dipe. Uh, Division Chief, sir. Nang Uh, policies, plans, and program. Division. So you represent DP and the CPNP as far as uh, the Grijaldo case is concerned. Am oh, I right? So, sige, sasagutin mo lang yung mga tanong ko. Sige, uh, ano yung, ano, anong sasabi so, mo? Anong... Colonel uh, Grijaldo, sir, is considered a sir. A lawpe. Uh, automatic leave of absence without pay, sir. Why? Uh, Na-contempt siya, sir. So, hindi siya makapagtrabaho. And I don't know, sir, kung may order na rin siya, sir, as a lawpe. Hindi ba yung titignan na double wame yan on the part of Grijaldo? Sobrang injustice niya sa kanya. Eh, he's suffering from injustice na pagkakulong niya ngayon for telling the truth. Dapat ang PNP, you should be proud of him for standing for what is right and for standing for uh, the truth. Dapat na kayo consider yung bayani yung si Grijaldo dahil hindi siya nagpapatinag eh. Sinasabi niya katotohanan. Kahit na ikuntip niyo ako ilang bisis dito, kahit na ikulong niyo ako ng ilang bisis, basta yan ang katotohanan, panindigan ko yan. Dapat, he deserves your applause. Kaya yung PNP, na, tinayo ni niya yung bandera ng uh, institusyon ng PNP na kami ay ganito. Hindi kami natatakot kahit sino mga uh, congressman kayo dyan na mag-intimidate mag, uh, mag uh, sa akin. Basta katotohanan lang ako. Bakit ginanon uh, ginano ninyo yung tao ninyo? Isn't it very double injustice on, your, on his part? Na wala na makain yung pamilya niya dahil pinutulan yung nasweldo? Hindi naman niya. He, is na, he, he did not violate any law, to tell you frankly. I, I interpret na ninyo yung batas to the, to the detriment of your people? Ganun ba yun? You, you, should implement, you should interpret your policies to the, to the advantage of your people. Tingnan nyo, you should be liberal enough to interpret your own policies. Hindi yung porki nagkakulong, i-apply ka yung no work, no pay. I-apply ka agad din yung, uh, ano ba yung policy natin dyan pag nagkakulong? Eh, isabi nyo, oh, yung naka-incarcerated uh, na tao or uh, one is uh, automatic, putol ang, putol ang kanyang sweldo. Kawawa naman yung tao. Yung ginagawa natin yung policy na yan, ha? the intent of that policy is to make sure that yung mas kalawag na police natin na nakakulong ay hindi na mag-enjoy sa sweldo niya. Is greldo is kalawag. Kaya po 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 ba po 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 ba discussion. Sabi ko isa yes, wala kami magawa. Yan ang polisya natin. No work no pay. At uh, kapag incarcerated, utol ka sa sweldo. But still, dapat may puso kayo sa tao ninyo. Kung nangyari sa'yo yung gigawa kay Grealdo, anong sabihin mo? Sige nga, I would like to get your opinion. Sige, i-open the mic. Ikaw, nagsasabi na totoo sa isang uh, congressional hearing. Kinuntim ka, ikinulong ka. Ngayon nakakulong ka na, pinutulan ka na PNP yung sweldo ko. Wala ka nang pagkain yung pamilya mo dahil wala ka nang sweldo. Yes, ano masasabi mo? Sir, uh, I think I, I, will have the same sentiments with Cornel Grealdo. Correct! Yes, Particularly that he is my classmate, sir. Oh, so your classmate? Huh? Oh, alam mo, kayo dapat, dapat, dapat manindigan kayo para sa tao ninyo. Uh, not, not, not even the House of Representatives. Not even the Senate could uh, force you to do injustice to your people. That is double injustice. Ang ginagawa inyo. Tumayo kayo. Ano lang sabihin ng mga patrolman ninyo ngayon sa baba? Ganito na lang ang PNP, walang bayag. Kinakawawa na nga kami. Kinakawawa pa kami ng sariling uh, ahinsya namin. Kapaka-heartless naman ninyo. Kapag ganon. So, classmate mo real though. ano ngayon? Hindi kayo naawa. Then, uh, I would like to uh, acknowledge the presence of Sector uh, JB. Yes, Thank you, Your Honor, for joining okay, that is why I, I, I required that CPNP to be here. I, I would like him to, to explain his side properly. Dapat. Because as a commander, it's very basic. Dalawa yung ating function as a commander. Number one is the accomplishment of the mission. And number two is the welfare of our men. Dalawa yan. Magkatabi yan. Accomplishment of the mission, welfare of our men. Anong welfare ang ginawa niyo kay Grealdo? Hindi ba? Talagang nilaglag ninyo siya? Dahil na, uh, as I have said, you should be, you should be proud of him. Hero ninyo siya. Eh, porke galit sa kanya yung quadcom, galit na rin kayo sa kanya. Tama ba yun na behavior ng isang institusyon na dapat titingnan ang kabutihan ng kanya mga membro? Ay, I don't see any reason behind bakit ganun kayo mag-treat ng tao ninyo. Eh, yes. Can we get your opinion? Uh, your Honor, uh, with respect to the uh, actions of um, The uh, House of Representatives. Uh, unfortunately, that's beyond the jurisdiction, Your Honor, of the Internal Affairs. We oh, don't have. That. Yeah, we don't yeah, have an yeah, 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 uh, control That we have. You control those. You have control, but you have control to your own policies. To apply new, to your police, Yes, Your Honor. Uh, to that uh, end, Your Honor, we have not, I uh, think, so far as the uh, Internal Affairs Service is concerned, we have not uh, instituted or recommended, uh, as of yet, Your Honor, any uh, disciplinary action on. arising from uh, the uh, proceedings in the uh, House of Representatives, Your Please tingnan ninyo mabuti yan. It's time for you to, to show to the world that the Philippine National Police is indeed an institution that takes care of its own people. Huwag naman ninyong ganyanin yung tao ninyo. Ikinungulong na nga, sobrang injustice na na-experience niya ngayon, putulan pa niyo ng sweldo. Paano yung pamilya niya? Paano yung pag-aaral ng pamilya niya? Paano yung pagkain nila pang araw-araw? Wala na siyang sweldo. Okay na sakin akin yung kung iskalawag yung tao. Kung uh, up yung tao, go ahead. Eh, you punish him. Pero for standing for the truth, for doing what is right, and for not giving in to the intimidation sa ginagawa sa kanya ng quadcom. Kayo rin, sasakay rin kayo sa quadcom na pati swildo niya. Puputulin ninyo. You should be liberal enough to interpret your own policy to your people. Kayo ba sa ang proses? Ganon din kayo. Kapag ang tao ninyo ay nakulong, na content puputulan rin yung nasweldo? Anybody from the process can uh, speak up? Uh, General Martel sir from the yes, AFP. Uh, in our case sir it's all uh, based on the uh, legal uh, uh requirements of uh, to uh, discipline our uh, people so we, it's all within the bounds of uh, policies within the organization we have uh, yung uh, tinatawag namin sir na uh, the right of the commander to institute uh, punishment. So meron sa The aw 105, sir. so any commander even down to the smallest uh, unit can uh, impose punishments based on the uh, to institute discipline within the organization so hindi so, basta na meaning the commander still has the discretion yes sir yeah discretion yan ang pinaka-major yan diyan discretion mo 'yan being the commander nakita mo yung sitwasyon ng tao mo may discretion ka di ba yes sir alam natin, pipaglaban natin mga tao natin. May mga tao tayo na hinaharas ng mga politiko doon sa baba. May mga tao tayo na kung ano-ano na na kaso. Ito kaso talaga sa korte ha. Harassment cases dahil nga, uh, ako mismo, may mga kaso ako noon na harassment cases ng politicians because hindi ako nagigibin sa kanilang kagustuhan, sa kanilang pan pansariling uh, kagustuhan. Hindi ako nagigibin, kinasuhan ako. Pero at least ang pain-pain namin noon ay hindi ako pinutulan ng suldo. May kaso nga ako eh. Pero ako binuto lang sweldo. dahil nakita like, naman ng PNP leadership na itong tao na ito, nagtatrabaho lang. Nasagasaan ng politiko. Ngayon, nagalit ang politiko, no, rumisbak, kinasuhan. So bakit ko puputulan ng sweldo itong tao na nagtatrabaho? Sa taong matino. You have the discretion of being the commander. And your discretion, using your discretion, you should consider always accomplishment of the mission and welfare of your men. Yung pagpuputol yung sweldo kay Grealdo, what mission have you accomplished? Meron kayo, na, meron kayo mission na na-accomplished doon? Wala, wala. Yun e, na po. Nandito kayo mga polis, makinig kayo. Ha? Nagsusu nagsusuot kayo ng uniforme na yan. You are wearing that badge. You are wearing that badge. You stand for what is written on that badge. Ha? Ipaglaban niyo yan. Huwag kayong magpaitoy-itoy sa mga politiko. You know what I mean? Ha? Huwag kayong magpatuta-tuta sa mga politiko, ha? Ha? Yung mga politiko na yan, hindi yung nagtitraining. Ha? Kayo, nagtitraining kayo. You, sweat, blood, and tears ay nagsipaglabasan sa inyong katawan dahil sa training na yan at gagagayong gano'n din lang kayo. Paglaban ninyo, tauhan ninyo. My God, if I were the CPNP at this time, I don't know. Pag ginaganon yung tao ko, I can never sleep. sound that night kapag mayroong injustice na ginagawa sa aking tauhan nor so the injustice is coming from my own institution itself sabi ko kasi magpakamatay ako para sa aking tauhan kapag ginaganyan yung tao ko lalong lalo na kapag ang tao ko ay nagsasabi lang ng katotohanan at pinanindigan kung ano ang tama. DP, you relay my messages to your, uh, to the DP, ha? Huh? And to your chief MP, I e relay nyo yung mensahe ko. Sana naman nakikinig kayo. Hindi ko kayo pwedeng litahan on what to do because that is already kung overreach on my part. May sarili yung chain of command. Sundin niyo. For sa akin lang, as may oversight function, nakikita ko talaga sobrang injustice na ginawa nyo kay Grialdo. Paglaban nyo yung tawahan ninyo. Lalo-lalo na classmate mo yun. Sobra, sobra kung nangyari sa kanya. Eh, ano sabihin ngayon ng ibang mga opisyal Ibang mga tauhan ninyo, ganito pala ngayon, hindi pala ako kayang dipinsahan ng aking sariling institusyon. Kapag ako'y lumalaban sa, kat sa tama at sa kat uh, ka katotohanan, hindi pala ako kayang dipinsahan. Magkos, ako pa'y pa inutulan ng sweldo. Ano makakain ng pamilya ko? Kapag gano'n, makunsisya naman kayo. What happened to Graldo may happen to you. O hindi mangyari sa inyo yan. At kapag gano'n kayo ka-weak as an institution, I don't know what will happen to the PNP. Lumaban kayo. Labanan ninyo yung tama. Huwag kayong magpa dyan. Yes. Sir, uh, I would like to inform the uh, Honorable Senator that the PNP is a political po, sir. Uh, with regards to Colonel uh, po, sir, it may be meron mga reasons kung bakit uh, uh, yung sinasabi niyo po, sir, na naputulan siya ng uh, sahod. Uh, it may be the uh, resource person, si Colonel uh, Ulicano. Hindi po niya alam yun, sir, Your Honor. So, baka may mga reason naman po, sir. Think, po, sir. reason, no, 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 yun nga, but uh, what I'm telling you is about the welfare of your men, that you should be liberal enough in uh, implementing your own policies. Tingnan nyo kabuti ng tao. hindi ka forever, regional director. May chance rin na mamangyari sa'yo yan. At kung sa sa'yo yan, what will, what will you feel? Ha? Yung inustasya. I am not telling you to, to be political. We're not talking about politics here. We are talking about the welfare of your people. We are talking about your institution. There's no political behind my statement. What is behind my statement ito yung ating pagiging turis. Ha? Kasama niyo ako. Hindi ako outsider ng PNP. And I love the PNP. Hindi. Hindi ng galingan ng mga panigasasabi ko. Hindi. Dahil nasa kabilang, kabilang uh, bakod kami ng politics. Wala. At akin dito. Kung ang uniporme na sinusodin niyo at pinaguling kayo na mamatay sa uniporme na yan, yun ang aking sinasama ng loob kinit. Ha? Huwag kang magsabi ng apolitical-political. This is not all about politics. This is all about the PNP as an institution na you should look out for the welfare of your people. Yun ang kinasama ng loob ko. Sir. Well, Sir, uh, kami nga po ay nagpapasalamat dahil uh, kasama niyo po, uh, kasama Kasama namin po kayo, sir, as uh, the former chief PNP. However, ang sinasabi ko po, sir, baka naman itong si Karol uh, Ulicano, hindi niya alam yung, uh, yung underlying circumstances. Kung uh, meron pang daylan, kung bakit po Uh, naputulan ng uh, sahod si Colonel Grijaldo. Yun lang po, sir. Then, in full marks, kung ano, ah, tayong we, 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 ha, we. Ilatag natin ang baraha. Ilatag natin ang baraha. Kung bakit talaga ninyo ginalo yung tao. Ha? Tatanungin natin. Yes, sir. Na. Did la... he violate the law? Meron ba siya binayulit na batas? Yung pagiging pagig, pagig, contempt niya, kasalanan ba niya yun? Kasalanan ba niya? Eh, I, I'm sure. I, all of you were uh, What's in the proceedings? Kasalanan niya kung ipagtayo niya yung katotohanan? Panindigan niya yung katotohanan? You want to say something? Uh, yes, sir. Uh, based on our policy, sir, yung alawpe po kasi, sir, once hindi siya makapag-perform, uh, katulad nung nakulong, sir, so he will be issued orders as alawpe, sir. Then, uh, corresponding to that, yung salary niya, sir, talagang uh, puputulin din based on the... Wala akong system. question dyan. Alam ko may mga policy na ganyan. What I am telling you about is how you interpret your policies. Mahawa naman kayo sa tao ninyo. Yun lang sa akin. Welfare of your men. Yun lang sa akin. Ha? I, I, I hope you, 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 you get me right. I, I hope. Hindi ko sinasabi na pag walang ta tapon niyo yung mga policies ninyo dahil ginawa yan, may rason yan. At ang rason yan, I should be clear to you. Bakit natin ginawa yan? Kasi yung mga eskalawag na pulis na patuloy pa rin na nagtatanggap ng sweldo kahit may mga kaso, Yan, ginawa natin yan. Pero in the case of Rialdo, dapat sabi ko sa inyo, dapat marunong kayo mag-interpret uh, your own policy to, to your advantage. Kayo, advantage ninyo sa inyo. Bukan naman na ganunin yung tao ninyo. So, yeah, you want to say something? Yes, sir. Sir, uh, we will uh, submit ASAP, uh, sub, sir, uh, yung uh, documents uh, regarding uh, Colonel uh, Grijaldo, sir, to your office. And we will also inform yung uh, office concern, Your Honor. Thank you po. Thank you. Salamat. Uh, you want to say something, Senator uh, Jimmy?